Ayan guys, pakain muna tayo ng ating mga manok tapos harvestin natin yung itlog. Napakarami. <laughs> Kakatuwa. Kainin muna natin sila. Gutom sila, gutom. Yun ang maganda sa may alaga. Yun. Sunod na araw, magtitinula tayo kasi mayroon tayong biniling papaya doon. Kahit doon, oh, daming itlog doon, oh. Mulan kasi kagabi guys, kaya may basa na naman dito. Oh. Ayun, oh. Ayun, oh. Dami doon, oh. <laughs> Tari natin ta. Magtira tayo. Di muna kami magpapapisa guys kasi malamig pa. Kaya kunin muna natin ng itlog. Magtira lang tayo para ano. Tira tayong dalawa. Para balikan pa niya. Ayun, tira ko ng tatlo. Tatlo doon, tatlo. Dito, dami din oh. Oh, tira tayo ng isa. Ayan. Tira tayo ng isa dyan. Isa-isa, tira natin. Para balikan pa nila. Ayan, oh. Ayun, bago lang yan, oh, isa. Bagong itlog. Dito, may tatlo din. Tira natin ng isa. Ayun, oh. Meron din, oh. Iba-ibang kulay yung itlog nila, guys, oh. <laughs> Itong parang ganito, parang itlog ng Texas, oh. Ay. Oh. Medyo maliliit lang itlog nila, oh, pero malalaki ang manok na yan. Dami nito, oh. Ne?
Ay!
Bitawan ko, sayang. Oh?
Bitak?
Sayang. Ayan. Ayan, tinirhan natin ng iba doon. Yun, punta pa tayo doon sa kabila. Ayan. Ayan, dami nila, oh. Kuha tayo ng sako, guys, kasi kuha tayo ng sako kasi maano doon sa loob. Tingnan nyo, oh. Ang hirap kasi masikip. Ah. Ah, dami, dami nilang itlog. Oh. Dami. Ano to, 3 araw. 3 araw nilang itlog. Dami. Dami din nito, mau.
Huh? Ay, may nabitak oh. Kinain siguro nila yung nabitak. Minsan kasi yung mga ano dito eh. Ayan, oh, nabitak. Ah, dami oh. Oh. <laughs> Dami pa doon sa taas oh. Ay, ito, dami mo. <laughs> Grabe ito, dami dito. Eh, kaya camera. Pakita ko sa inyo guys, sino? Oh. Oh, dami. <laughs> Oh. <laughs> Oh, ayan. <laughs> Nakakatuwa. Ayan. Kaya ito, katuwaan natin to na ano, stress reliever natin, oh. Mayroon pa tayong pang ano, libreng itlog. Libreng itlog. Oh. <laughs> Oh, <laughs> meron pa dito, dami pa oh. Yan, Jom. Jom, isang tray ka na. Oh. Pambili ng feeds. <laughs> Dami oh. 100 mahigit yan. Kasi nung nakaraan, binilang ko 101 na eh. Isang araw pa yon. Oh. Dami. Oh. Iniwan ko na lang yung mga tig-isa para balikan pa nila. Ayun. Tapos. Hirap lang. <laughs> Hirap lang kasi maano. Oh. Oh, yun guys, oh. Dito tayo sa mga manok. Oh, tingnan nyo guys, oh. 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 Daming itlog ng ating mga manok. Oh, di ba? Ayan, oh. <laughs> Oh. Yan, kaya mag-alaga na kayo ng manok. Alam nyo ba dito sa New Zealand, napakamahal ng itlog. Ayan. Mas maganda pa sana kung nakakawala yung ating mga manok sa labas. Kasi nakakakain sila ng mga damo, pero binibigyan naman natin sila ng mga petsa-petsay. Yung mga sobrang gulay natin doon. Tapos yung mga iba nangingitlog na nga dyan sa labas eh. Yan, kaya yun oh. <laughs> Solved na naman to. Sulit na naman oh. May abasto na naman. Yay. Benta natin dyan sa neighbor yung kalahati para ano, may pambili ng feeds nila oh. <laughs> See you guys! Thank you so much sa panonood!